Hi mga B! So Sunday today, excited nga ako at kikitain ko yung asawa ko.
Mahigit
Isang buwan nga kasi kaming hindi nagkita.
four
Ito kasi yung schedule niya, apat araw na pasok at dalawang araw na day off. Ako naman nakafix na sa five two. Sabado at Linggo nga yung day off. Kaya meron talaga sa isang buwan hindi kami nagkikita kasi hindi nagtatama yung day off namin.
ko.
Tapos the next month naman, tatlong beses o dalawang beses kami magkita sa isang buwan. Tanghali na nga yan pero nagre-ready na ako kasi mamayang hapon magbabiyahe na ako. Ako nga pala yung pupunta ngayon sa kanila kasi hindi siya makakapunta dito at company tour nila.
Pero usually
Kasi siya yung pumupunta dito sa lugar namin. Mas mura kasi ang renta ng apartment at minsan nakakapagluto pa kami. Doon kasi sa lugar nila sobrang mahal ng mga pagkain.
may nagtatanong
Tanong pala, bakit daw hindi kami magkasama ng asawa ko? Well, may mga bagay naman po kasi talaga na hindi lahat ng pagkakataon ay magsama kayong mag-asawa para hindi kayo magsawaan. <laughs> Pero joke lang po. Wala naman po kasing pagkakataon na magkasama kami dahil magkaiba po kami ng company. Pero sana soon, pagkaloob sa amin ni Lord na magkasama na kami para naman makabuo na kami ng baby number two. <laughs> Ang lende. Pero totoo lang po, sana tulungan niyo kami magdasal para makabuo na kami ng number two.
O yan na,
Tama ng dutot sa kilikili, mag-aayos na nga ako and charan! O diba? Wala naman pong nagbago. <laughs> Bukod sa may pimples, aba, matangasin pala yung ilong ko pag naka-side view. Yan. Okay na yan. Ayos na yan. May in love na yung asawa ko dyan. <laughs> Charing. At ito na nga, o, diba? Pak, may pasala-salamin ka pa. Siyempre, outfit check. Gugora na nga ako dyan. O, diba? Nakamaleta pa ako. <laughs> Pero wala pong laman yan. Akala mo naman babakasyon. Wala pong laman yan.
Tadal
Dalhin ko nga yung maleta na yan kasi in-order niya sa akin yung maleta na yan. Ewan ko nga kung babayaran niya pa. <laughs> Paglabas ko nga, ayan ang lakas ng hangin. May bagyo nga kasi ngayon dito sa Cancel nga ngayon lahat ng biyahe ng train kasi nga dahil may bagyo.
Taiwan
Pero ako itong nakabiyahe. Diba? Bagyo lang yan. Tigang ako. <laughs> Charot! Hoy, joke lang. May bata. Hoy! Nagtaxi na nga ako papunta sa bus station kahit ang mahal-mahal. O diba? Hahamakin ang lahat. Makita ka lamang, <laughs> charing. Ito nga, sobrang malas ko nga kasi alas singko yung alis ng bus, five oh one ako nakarating sa bus station. Diba? Hindi ka hihintayin ng bus pag late. Kaya naghintay na naman ako ng isang oras para sa next bus.
ka
Pero okay lang, makita ka lang. Okay na yon. <laughs> Charing. Ayan nga, na-capture ko pa yung moment na yan. Ang ganda. Sobrang ganda sa personal yan. Orange na orange. Tapos parang nagre-red siya. Parang nag-aapoy. Sobrang ganda talaga.
ga
Na-amaze talaga ako. Parang ang hot. Parang ako lang. Super hot. <laughs> Wow, charing. So ayan na nga. Gabi na nga nung nakarating ako dyan. Maghihintay nga ako ng bus dyan kasi hindi niya niya ako susunduin. Pero sabi niya, late na daw yung bus. Kaya mag-taxi na lang ako. Kaya nagtawag ako ng taxi dyan sa seven eleven. Ganun talaga siya ka-romantic, no? Hindi ako sinundo. Pero, ayun talaga. Ganun talaga. O yan. At ayan na nga, makikita niyo sa reaction ko. Yon, nakita ko na siya, diba? Ang laki ng ngiti ng lola niyo.
nyo.
At yun na nga, the rest is history. Sige na, may gagawin pa kami. Bye-bye!